Sa Cagayan pa lamang, pumalo na sa 40 milyong piso ang tinatayang halaga ng pinsala ng Super Typhoon Goring sa mga infrastruktura. Agad na bang inabisuhan ng NDRRMC ang mga lugar na daraanan ng bagyo na magpatupad ng preemptive evacuation kung kinakailangan? Si Bea Bernardo sa detalye.
Napanatili ng Bagyong Goring ang lakas nito habang tinatahak ang timog-timog kanluran ng bansa. Kaya naman ang Office of Civil Defense, puspusan din ang pagbabantay sa sitwasyon. Batay sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, papalo sa halos 2,000 individual ang apektado ng bagyo. Nasa 200 pamilya ang nasa loob ng mga evacuation center na katumbas ng 800 individual. Pumalo na rin sa 40 million pesos ang halaga ng pinsala sa infrastructure sa Cagayan Valley. Wala namang naitalang nasawi o nasaktan sa paghagupit ng bagyo. Pero may isang bahay na ang nasira, 8 kalsada at 2 tulay ang hindi madaanan. Ayon kay NDRRMC spokesperson Edgar Posadas, sinabihan na nila ang mga lokal na pamahalaan na daraanan ng bagyo na magpatupad ng preemptive evacuation kung kinakailangan. Tiniyak din nila ang kahandaan ng OCD para tumugon sa pangangailangan ng mga LGUs. Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.